Five financial mistakes ng mga Pinoy na hindi mo dapat tularan. Una is hindi ka nag-iipon. Siyempre, pag wala tayong ipon, pwedeng mabaon tayo sa utang kasi wala tayong emergency fund at mga investment. And then, pangalawa, kumukuha ka ng mga bagay na hindi mo pa afford. Dito na nagsisimula na pwedeng mabaon tayo sa utang kasi yung bahay, hulugan, yung kotse, hulugan, yung mga appliances natin, utang lang. And then, pangatlo, living paycheck to paycheck. Mahirap na umaasa lang tayo sa isang source of income. Paano pag nawalan tayo ng trabaho? And then, pang-apat, walang financial literacy. Ako, natuto lang din talaga ako sa mga financial books at financial workshops. Kahit accountant ako, hindi ko talaga to nalaman sa school. And then, panglima, walang retirement plan. Lahat tayo kailangan may retirement plan kasi lahat tayo magre-retire. And kung naghahanap ka ng savings program na pwede mong simulan, pwede ka sa Kaiser kasi dito three in one na. Tinatawag namin na level one investing kasi dito meron ka ng investment, meron kang healthcare, at may insurance ka. And kung ang edad mo ay thirty years old, halimbawa ang plan na binabayaran mo three thousand five hundred twenty-nine per month or thirty-five thousand plus per year, ito ay seven years to pay. Sa total na binayad mo na two hundred forty-seven thousand plus, pag edad mo ng sixty, ang projected fund mo nasa one point eight million at pag edad mo ng sixty-five, nasa two point nine million na ang iyong fund. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.